Doon na, Kevin. Kunan mo siya. Para siya nagtitinda ng taho. <laughs> Ikaw na nagtitinda ng taho niyan. Alam mo, pagka nag-retire ako, ikaw na magtinda ng taho. Di ba, te? <laughs> Yung tinapos mong course, hindi mo magagamit. Eh, nagtinda ka ng taho eh. Eh, bye. Talagang sa'yo nakalaan talaga yan eh. Hindi na malalagyan ng arnibal. Ayan. <laughs> Ilugin mo muna para malagyan mo ng maraming arnibal. Ay, sarap ng arnibal ito eh. Ayos na ba yan? Okay.
Sige po. Kahit ano po.
Oh, ayun na naman yan.
Kaya, arroz caldo po.
Lahat na sa akin na ito. <laughs> Talaga ikaw, oh.
Opo.
Ako, may itlog pa. Tama-tama pagdating ko sa bahay ito eh.
Opo.
O, sige, thank you ha, thank you.
Ingat po.
O, sige, salamat. Ah, sarap nung sopas nyo na eh.